Hello! Magandang gabi. <clears throat> Good Sunday evening po. Naku, pasensya na po kayo, late na late ako. Alam nyo kasi, ang ginawa ko ngayong hapon kasi medyo umuulan, sinamantala ko po na maitanim na yung mga matagal ko nang gustong itanim. Nagtanim ako ng papaya kasi ang tataas na nila eh. Malunggay, yung uh, binigay ng kapatid ko na kamyas, tsaka abukado. Abukadong masarap, kaya ko po tinanim dyan sa likod bahay. Naku, maliit lang naman yung lote ko sa likod, kaya nagsiksikan si, magsisiksikan sila doon. Pero gusto ko po kasi may sariling, alam niyo yon, kayo po magtanim din kayo kahit na gaano kaliit ang inyong likod bahay, bakuran. Kasi maganda na yung meron tayong sariling source ng uh, makakain. Lalo pa na pamahal ng pamahal ang mga bilihin, di ba? Kaya po ako na late. Kaya kasi nga eh, habang umuulan, at ako may bagyo eh. Akala ko nga dito pupunta na naman yun ng dadaan ng Bicol. Buti hindi eh. Salamat naman eh, hindi. Kasi delikado itong bahay ko. Pero hindi ko naman sinasabing buti nga dahil sa Mindanao dumaan. Siyempre, hindi naman natin sasabing gano'n. At least eh, medyo hindi ako masyadong mag-worry. Hindi pa naaayos itong tirahan ko eh. <clears throat> So, ang <clears throat> hindi na nga sana ako mag magbibideo kasi sobrang late na eh. Kaso, mayroon po talagang dumadami. Araw-araw po may bagong issue eh. Actually, yung kahapon, nakapag-vlog na ako nung tungkol kay Robin. Kaso, hindi ko na po pinublish kasi nagkaroon ako ng issue. Hindi ko maintindihan kung ano ang issue doon. Eh, hindi naman ako nagbabago ng mga, mga ano ko, pananalita or whatever. Hindi ako gumagamit ng video ng iba. Ewan ko kung anong issue yun, kaya hindi ko na tuloy na, ay ano eh, hindi ko na nai for review yata. Anyway, so ito po yung gusto kong pag-usapan natin. Itong latest balita tungkol sa kay V P Sara at saka sa Department of Education. Siguro nabalitaan nyo na rin, ano, na mayroon na naman pong uh, anomalya na lumabas, yung ipinalabas ng C O A.
Biruin mo by the billions of pesos ulit. Mga undelivered na uh, educational materials, siguro mga books or mga educational tools na siyempre kailangan-kailangan nyo ng mga teachers ng mga sa mga schools. Eh, eto nga po na namomroblema na tayo sa uh, nagiging bobo na yung mga estudyante natin. Kulelat na kulelat tayo sa, mga, sa international exam. Tapos ganito po ang nangyayari sa DepEd na mayroon palang mga uh, educational equipment, materials, books na hindi na di-deliver, nandiyan lang sa ano, nasa bodega. Sa bodega ng uh, supplier. Kasi bakit? Kasi may issue yung yung DepEd sa doon sa supplier na mayroon daw hindi nababayaran. Merong hindi binabayaran. Mariosep, mga kababayan, paano ang DepEd hindi makabayad? Eh, ang laki-laki ng budget. Di ba? Pinakamataas na budget sa lahat ng ahensya ng gobyerno, ang DepEd. Tapos may mga isyong ganito na hindi nakakabayad ng uh, warehouse. Kaya hinuhold nung supplier yung ano, yung mga uh, yung mga items. Kaya hindi magamit. Ano ba yan, V P Sara? Sos, Mariosep. Kasi nga, ewan, an anomalya na naman to eh. At isa pa, isa pang mas matindi po. Yung halaga yata ng uh, mga educational tools na yon na nakahold dyan sa isang warehouse ay nagkakahalaga ng three billion dollar, ba, dollars tuloy, three billion pesos. Just imagine, gaano karami. Kaya naman siguro walang magamit itong mga teachers sa mga schools pagtuturo dahil dyan. Nakaimbak lang dyan, sinayang. Sinayang yung mga materials, sinayang yung pera na budget. Eh saan napupunta ang pera, mga kababayan, di ba? Napaka-spoiled nga ng, sa lahat ng mga agencies, yan ang pinakamalaki ang budget. Tapos may mga isyong ganyan. O isa pa, isa pang issue sa DepEd, yung mga <clears throat> mga mga withholding taxes, tsaka yung mga contributions sa S S S, sa, sa G S I S pala, G S I S, PhilHealth, tsaka mga withholding tax, hindi daw nire-remit.
Nya siyempre, di ba yung uh, itong mga deductions na ito, autom- automatic ito na binabawas sa mga sweldo ng mga teachers? Automatic na inaawas. Sino ba nag-aawas? DepEd? Tapos, nasaan yung pera na inawas? Worth billions din po. So, hindi yun na i, hindi yun na i-submit sa, hindi na remit sa PhilHealth, hindi na remit sa G S I S, sa Pag-ibig, tapos sa, yung sa B I R na mga taxes nila. Kasi di ba pag hindi ka nakapagbayad on time sa mga bayaring ito eh, may ano yan eh, may penalty. O sino pong pipenaltihan? Di yung mga teachers, pero bayad sila dahil kinaltasan na sila. Nasaan yung pera? Bakit? Well, maybe hindi naman ibinulsa. Baka hindi naman. Kumbaga, mabagal lang yung pag-remit. Wala sigurong available na tao na magdadala doon sa, sa bangko? Or sa B I R mismo? Or sa G S I S? Ano yan? Kawawa naman yung mga teacher. Binawasan, kinaltasan. Kinaltasan ng sweldo tapos eh, hala. Ngayon, ito pong tungkol dito, eh anyway, si, si V P Sara naman ay dalawang taon, dalawang taon na ba? Wala pa namang, daw, magdadalawang taon na na nakaupo dyan sa DepEd. Hindi naman siya siguro ang may, may gawa nitong anomalyang ito. Baka doon pa sa past administration kasi twenty twenty-two, twenty twenty-three pa lang ngayon. Adi yung mga tao yun ng tatay niya. Mga tauhan nung uh, past administration. Tatay ni V P Sara. Ngayon, sabihin pa po na <clears throat> ang may gawa nito ay yung past administration. Hindi ba chine-check? Hindi ba nag-check yung present administration? Hindi ito nakita? O talagang hindi naman nagre-research? Hindi nagtatrabaho? Kasi kung twenty twenty-two, twenty-three ngayon, of course hindi naman si Sara ang may gawa, pero wala siyang ginawa para hindi ito natuklasan, hindi ito inas- natuklasan man, hindi inaasikaso. Kasi bakit? Kasi ang may gawa yung mga tao ng tatay niya.
Hala, billions of pesos po. Kailangan ma- ma- maibalik po ito. Hindi pwedeng hindi dahil pera po ito ng mga teacher at mga, mga empleyado. Hindi lang teachers, mga empleyado ng DepEd. Bakit hindi ito maasikaso ni V P Sara? Di ba? Tapos may panahon siya sa may panahon siya makisawsaw sa kung ano-anong mga mga issue na hin- wala namang kinalaman sa DepEd. Anong doon na patol ng patol sa pakikipag-away sa House Speaker. Kumbaga eh, ano ba yon? Politika? Mas inaasikaso politika kaysa yung talagang trabaho niya. Sinusweldohan po siya dyan. May budget. Nagkaroon pa nga siya ng confidential fund eh. Di ba? For twenty twenty-three. Ang wala siya, ang winala na, tinanggal yung sa twenty twenty-four. Dahil na ano nga, napansin. Hala, ganito na ba ka, my goodness mga kababayan, ganito na, ganito talaga kakurap ang mga opisyal natin? No wonder. Kaya po hindi tayo umuusad ang bansa natin, lalo na itong mga estudyante natin, hindi na maka, hindi makalaban sa, hindi maka-keep abreast sa mga international quizzes, uh, exams, international students. Dahil po, mukhang kinukurakot ang budget. Tingnan mo yan. Worth billions of pesos ang nandiyan sa bodega na dapat magagamit. O isa pa dyan, yung, di ba yung anuma, anomalous din na, uh, yung mga laptop, yung mga overpriced laptop noon, na binayaran, hindi naman nagamit ng mga teachers. Isinuli. Hindi naman nagamit. Pero overpriced. Ngayon, hinayaan na lang ba yun ng government? Hindi man lang ba hinabol? Mga kababayan, hahayaan na lang ba yun ng present government na naibulsa na? Aba, dapat bawiin yun. Diba? Dapat lang bawiin. Kasi talaga namang very obvious naman na binulsa. Sus Mariose. Nako.
Mukhang wala na tayong mapili na halos lahat na lang ng mga opisyalis natin sa gobyerno eh talagang makakati ang may mga ano eh, may mga sakit na klepto. Diyos ko, paano naman tayo uunlad niyan kung ganyan po ang mga ginagawa? Di ba mga kababayan? O ngayon, ito ang isang problema na hinaharap ni V P Sara. Baka ipatawag pa siya sa Congress dahil dito. Kahit hindi niya, kahit hindi siya ang nagbulsa niyan, hindi siya ang may kagagawan niyan, pero hindi niya inaasikaso. Magdadalawang taon na siya dyan eh. Ba't hindi niya nalaman yan? Hindi siya nagbubusisi. Kaya dapat lang siguro na mag-resign na lang siya. Palitan na lang ng mas matino. Di ba mga kababayan? Nagpapasahod tayo ng mga tao na wala namang kwenta. Okay? Yun lang po ang gusto kong sabihin, mga kababayan. Hanggang dito na lang muna at uh, let's pray for our country. Maraming salamat po sa inyo, sa inyong uh, pagsubaybay. At uh, sana'y patuloy po kayo magsubaybay at sana i-share nyo naman po ang aking video at paki-like naman. Lambing lang. Okay? Eh, ang hina-hina ko na nga eh, kasi kulang ang like eh. Okay? See you next time. Peace.